Hello guys! Good morning! Yan, happy Sunday! Welcome po sa live. Welcome sa YouTube channel po natin mga ka-viewers. So mag ano ngayon, ang vlog po natin ngayon ay tayo ay mag iihaw ng bangus. At meron din akong biniling pusit. Yun. Isabay na rin natin ng ihaw pang tanghalian. Okay? Guys, good morning sa inyong lahat ulit. Yan, welcome po sa ating YouTube channel. Huwag pong kalimutan i-subscribe. Ayan, ah, panoorin yung mga videos natin. Yan, huwag kayong magsawa sa panunood. <laughs> Ayun ay linggo, so magluluto po tayo ng tanghalian sa ating mga Junakis. So, ihahanda lang natin itong ating ano, uling. At magpa paano tayo dito ng ano dito, nung uling dito sa ating ihawan. So, ayan. Nood lang kayo dyan guys ha. Huwag nyo kong iwanan. Manood lang kayo dyan. Maglalagay lang ako ng uling dito. Ilayo-layo ko lang to kasi ano, baka masunog yung ating lamisa. Uy, kailangan linisin ang ating ihawan. Madumi. Madumi ang ating ihawan. Hanap lang tayo ng basahan. Be! Magdala ka pa dyan mamaya ng basahan na. Sige, gamitin ko tong basahan sa ano. Ayan, sa paglilinis dito ng ating ano. Ayun, oh, mga, kailangan linisin muna natin yan. Ayan. Bangus at pusit yung ating iihawin para sa tanghalian. Magsiset up din tayo mamaya ng ano, ng ating speaker dito para may sounds po tayo mamaya. Pero hindi ko ipapakinig sa inyo yung may speaker kasi ano yun, ma maano tayo, mata ano tawag, makaka-copyright, diba?
Hmm. Madumi na. Itatapon na rin naman natin ito pag ano. Kasi madumi na po. Madumi na yan. So, maglalagay na tayo ng uling. Ito yung uling natin. Alam niyo mga guys, ano na siya, sobrang mahal na ng uling ito oh. Sampung piso ang liit-liit. Bagay, ganun talaga. Wala namang namura ngayon. Puro lang taas ng taas ang presyo. Kaya wala tayong choice. Kailangan nating bumili. Kahit mahal. Kukuha lang tayo ng ano, ng pospro. Saan ko ba nilagay yung pospro ko? Ito yun. Ayan. Pospro. Gagamit tayo ng pospro. Yung pospro, oh. Hindi ako kasi nakakabili ng ano, yung lighter na ginaganon lang. Hindi ako nakakabili ng ganun. Lagi kong nalilimutan. Iniisip ko na bumili ng ganun eh. Lagi kong nalilimutan. Hmm. So, kailangan pag nag-ihaw po kayo, may, may budget din kayo pambili ng uling, lalo na pag nandito tayo sa syudad. Sa mga probinsya, okay lang. Kahit walang uling, hindi ka bibili ng uling. Ayan, yung sampung piso ko, konti. O, konti lang talaga yung sampung piso. So, ito, isang lutuan lang to, thirty pesos. thirty pesos yung isang ano, isang lutuan lang. Ito gawin natin pangdikit. Ay, may hangin. Wait lang, hanap ako ng ano, papel. Para may pangdikit tayo.
Hmm. Maganda ang araw ngayon. Hindi masyadong mainit, hindi rin masyadong magpapakita yung araw. Kaya maganda mag-ihaw-ihaw ngayon. Hindi ito uling ay. Yung iba kahoy pa guys. <laughs> Parang basa. Tama na siguro yan kasi isang bangus lang naman. Pero parang kulang eh. Ubos na natin. Oo, masyado malakas. Ayan. Lalagay na natin yung uling. Ayan guys. Oh, may helicopter. Dumaan yung aking helicopter. <laughs> Hinahanap ata ako. <laughs> Maghuhugas muna tayo ng kamay kasi madumi.
Ba, mahina ang tubig. Walang tubig. Mahina. Hindi nakakaakyat yung tubig dito pag linggo kasi sabay-sabay ginagamit. So yun ang atin. Ang huling ay lumilingas na. Hintayin na lang natin yan na umano na. Magkaroon na siya ng baga.
Maingay ata yung ating ano, electric fan. Ayan guys, lumilingas na yung ating ano, yung ating uling. Putok. Pumuputok yung uling ko. May paputok. May pap May paputok tayo ng uling eh. Oh, pumuputok siya. Hmm. Ayan, ito ng ating bangos. Ayan. Sasalang na natin siya kasi okay na yung ating baga. Hmm.
Diba, okay pala yung saksakan ko.
Ayan. Tapos meron tayong pusit. Ayan.
Init na yun pala.
Salang na natin. Yun.
Natapos na ako to.
Wala na, kanina lang yun nung nalingas. Ngayon hindi na. Hmm. Ayan na, nakasalang na. Ayan.
So mamaya baliktarin natin. Habang tayo naghihintay, iikot-ikot muna tayo dito. Hello to ba, sa, sa vlog.
Hello.
<laughs>
Talaga, hindi ako makaligtas sa'yo.
Ah. Pakita ko muna tong aming mga babies. Yeah, diba? Ayan ang aming mga additional babies. Hmm. Diba? Oh. Ang dami nilang anak na ngayon. May mga kalamansi. Daming bunga ang kalamansi. Lemongrass.
Saan?
Ampalaya. <laughs>
Ayan, nakunan ko na yun. Wala nang dahon.
Ginulay na namin yung ano, dahon sa ginalagay sa munggo nung Friday.
Dahon, nilagay niya sa
Ayan, may bunga na oh. Ang cute. <laughs>
ang liit.
Mini garden ni Commander. Oh. Ayan. Pag wala siyang ginagawa, ito yung pinagkakaabalahan. May rose din oh. Ayan, si Rose. Hmm.
Ayan, mga ornamental.
Oh, meron din ano, sibuyas, meron din kangkong, oregano, million flowers.
Ayan, nakakatuwa yan. Wala nang ano yan.
Di ba million?
Nilagay. Millionaires. Ang tawag natin, pero para siyang cactus.
Millionaires. Para siyang cactus.
Cactus talaga yan.
Yan.
Millionaires. Kasi ang dami niyang anak eh.
So dito kami nagduduyan-duyan pag wala kaming ginagawa. Ngayon mag-iihaw-ihaw tayo. Yan. Pahingi ulam, sabi ni Roy. <laughs> Isang, isang bangos lang to, tol. Kulang pa sa akin, oh. <laughs>
Isang bangus lang yan.
Oh, mag-hello ka muna sa aming ano, vlog. May comment si brother, ayan.
Ang init ngayon, di. Ang init ngayon.
Ayan. Hello to my vlog. <laughs> Ayan, sa kasalukuyang hinihintay natin siyang baliktarin mamaya ang ating bangus.
Tinapon mo na yung isang basahan.
Hindi, ano yun, oh. Madumi nga. Pinunas ko sa ano. Oh. Yan. Ano tawag dito? Blue, mal, ano?
Mulberry.
Mulberry. Daming hinog. Daming hinog ni mulberry. Oh. Baka gusto nyong humingi. Pwede ipa-L B C. <laughs> Sarap in inihaw. Nalasahan mo na? <laughs> Nalasahan mo na? <laughs> Ayan. Hello, Boss Ruel Valdez. Rohel Valdez. Good morning. Ayan. Ihaw-ihaw time, tanghalian. So, may pusit din tayong iihawin.
Hugasan muna ito yan para hindi siya
Ayan. Mamaya, sunod natin.
Hugasan ko yung dahon.
Hmm?
Dahon ng
Ayan guys, inilagay na natin yung ating inihaw na pusit. Ayan. Wow, yummy, yummy. Ganyan ang ating pag-iihaw. Ayan. Yung bangus natin, binaliktad na natin yan. Ayan o. Sarap. Ayan o, nagkukulo-kulo na. Hmm. Kukulo-kulo na.
Bakit ang dahon? Ano
Ayan guys, oh, nawala na yung mga ulo ng ating pusit.
Maliit na.
Lumiit na.
Ah,
<laughs> Lumiit na siya. Diba? Lumiit na.
ang liit.
Hmm, lumiit. Ayan na yung mga ulo. Luto na yan. Luto na to, di ba? No? Kasi makunat ito pag ano ay. So, andito na yung ating sausawan.
Mag-overcook.
Yan. Tapos, yung ating sausawan ulit. <laughs> Wala pang kanin. Mamaya pa tayo kakain eh. Hindi pa luto.
Dito kain. Okay na to, babe. Hugasan ko na.
Ayan guys. Masarap na ulam mamaya. Yummy, yummy. Alin?
Hugasan ko na to. Kumipot mo.
Oo. Tanggalin ko na ito.
Oo, lagay mo na dyan, oh.
Kasi ano to?
Madali lang yung maluto.
Yung ano.
Mm.
Dapat may dahon.
Painitan na natin dito yung bangus hanggang malutong maluto. Yan, mamaya, kain tayo mamaya ha. Malapit na maluto yung ating mga inihaw na bangus at pusit. Maya-maya kakain na tayo mga ka-viewers. Salamat sa panonood always. Thank you so much. Please follow ang ating page mga ka-viewers ha. Huwag niyo pong sanang kalimutan i-follow yung ating maliit na YouTube channel. Hey! Hey!
Ako ng ano, ng soft drinks. Hindi mo yung sinipsip siya.
Kain na na!
Ah, sinipsip ko nga sa Sabi na mo yung ano mo na yun.
Grabe ka.
Hindi yan. Oh, ito na. Sabi
Dito
Sabi mo, parang maganda.
Mm. Hello, balik ko yung upuan.
Saan si Mama?
Doon ako sa duyan.
Kakayo.
Hindi, Gina.
Ayan o, pusit.
Ayan, may upuan dyan. Nilabas mo.
Gusto ko yung doon.
Saan yung sausawan?
Oo nga.
Hmm?
Wag ko sa'yo isang baso lang.
Ayan na, grabe. Solve agad. Kain agad ah. <laughs> Chicha, oh, kain agad eh.
Uy, huwag ko lang ako
Hindi ako na lang.
Yee!
Let's try guys five
Pwede eh.
Five five. Ah, ah.
Mm, ikaw, read the prayer.
Nakasubo na ako.
Read the prayer.
Okay. Okay.
Subo na din.
Ano yan to? Guys, thank you sa pagkain ng sa aming harap ng Panginoon.
May may naghuhugas ng kamay.
Salamat.
Sa biyayang pinagkakaloob mo sa pagkain ito sa aming harapan. Salamat po.
Kainan na na, guys. Kainan na, kainan na. Be, upuan mo yan, oh. Ito na lang sa'yo pala.
Ano tayo?
Agay! Nilalayo ko eh.
Tsapa ah. Yun.
Free aircon. Usap mo muna.
Hindi, ikaw na.
Asan yung sandok natin ng kanin?
Wala. Wala ang sandok. Wala.
Kain, kain, kain tayo, kain.
Wala ang sandok, be.
Yan, kain muna kami guys. Ayan na po yung aming handa ngayong tanghalian. Oh, happy eating din sa inyong pamilya sa ngayong linggo po. Yan, kain muna kami. Okay.
Ate.
Si.
Baka tubig. Pati tubig na. Video na to. Ayan guys, luto na yung ating bangus at pusit. Ayan na. Kain na na. Kain na na. Ayan guys, tapos na kami kumain. Empty.
So, ubos. Tanglad ng naiwan. Ayan. Salamat sa panonood mga ka-viewers. Ah, bye-bye.
Viewers
Yung ano, yung papunta na rin.
Bye-bye. See you next live again. See you sa next video.
See you next vlog.
Ayan. Thank you, thank you.
See you next.
Bye-bye muna. Bye-bye.
<laughs>
Si Ma'am.